What's up, mga idol? Ito naman tayo, mga idol. Maglampas na po tayo ni para makatanom tag ganing saging, mga idol. Ayan, mga idol, pangalawang araw namin to ngayon, mga idol. Naglilinis dito. Sana, mga idol, suportahan nyo kami sa aming pag-vlog dito, mga idol. Yan, unahin namin dito, mga idol, para ano dito, mga idol. Daming mga ano, mga idol, kamuting kahoy. Daming katanim. Dito muna unahin namin, mga idol. Mga idol, oh. Ito lagayan, mga idol, maya pang merinda. Okay, kapoy naman kay mga idol, magbaay dyan tas tong sundang, mga idol, kay pertag yung pagkainita gining rasa, mga idol mo no, nagbaay dyan tong sundang mga idol, kay wa man gid na nako mag-eskwela ni, mga idol, mo na maglampas na ta ni, mga idol, para makatanom tag saging diri, mga idol. Mo ni akong trabaho diri, mga idol. Okay, ting paniudto naman, mga idol, magpahuway sa ta, mga idol, kay perti yung inita, mga idol. Ang akong giyan mga idol, nagdala kog duyan, mga idol, para na ako'y mahigda-higdaan ni kaudto, mga idol. Mga idol, para ma-relax pud ta, mga idol ba, kay perti yung pagkainita diyang dapita, mga idol. May nalanggani, mga idol, kay naimangga di ang dako kay punuan, mga idol, na nagpahuway-huway mi di, mga idol. Dito, mga idol, binangay. Didong ba pwede man ilukaton dong, no?
Daghan pa ni kuan ni.
Kana sagdan mo na masubulan pa na. Ngani ba? Ang wala punuan.
Ano bunga niya? Kanang nga na panang punuan na naglukato nimo na ano pa na gyapon na. No? Ang subol.
Awanan din ako.
Dito, mga idol, ligwan. Hindi kami makaabante dito sa may saging na yan, may ligwan, mga idol. Pwede raman gamay kay murag masunog na di bro. <laughs> Nabay dugos ng gyapon nga ron. Oo, ka testing karon diri ra mo kita nga nga ligwan.
Ako di ato. <laughs> Hindi mo ko kitaan.
Ah, dahil nga na din no. Di sila ganahan mo atog bangag. Di man gud magsibig nga di kay makuan ta. Maak man gina.
Dahil mo na kay dili mo hawa sa balay.
Ana.
Pakamatay siya po. <laughs> Busog mga sunog na sila. Kato day magsunog dito sa kuan.
Pero nga no tong gikat-kat na ubrok to iti isuga lagi.
Nganak.
<laughs> Pwede ko kaduol gud. Taas kita ang dunggan lagi tigis kita maak lagi. <laughs> Tara tara. Ah. Pasok, pasok. <laughs> Kasi lang lupad. Parang di nang ah. Sunog lagi na. Sadya. Ayun bahay nila. Ah, naay dugos dito.
Na gani na dugos no.
Sayang dugos dito ba? Kay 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 kay. Wa mi kagwan kuan ni, mga idol, kay wa mi kabante, mga idol, kay naay giligwan nga nipilit diya sa punuan saging, mga idol. Mao na nga amo sang gidauban, mga idol, kay kusog mamaak man gid, mga idol. Amo sang gipuwag, mga idol, sa among pagkuan, mga idol. Abi namo gulay dugos ni, mga idol, naa man day ni dugos di, mga idol. Mao na akong gi ano, mga idol, kanang lupad ng mga tao, mga idol. Ang iyang mga kuan, mga idol, oh. Ang uban, mga idol, wa gid sila manglupad, mga idol, nipilit ra gyapon sa ilang balay. Mo na kung gi kuha na, mga idol, naawa, mga idol.
Perte na mong panagan diya mga idol kay namaak man mga idol, gipaakong dalunggan mga idol mo to nga nadagan ni mga idol. Ayan, pero wala gina ko siya buhi mga idol kay naa pa man yung mga tao sa iyang balay mga idol. Ayan. Pero gamay ra gid ang dugos mga idol, di yung kay nga daghan kaayo.
Mga idol.
Ang perting dagan naman yung mga idol kay
Mga idol oh.
mo na niyang balay mga idol, gamay ra di kaayo mga idol. Na siya dugos mga idol. Tama po diyang dugos mga idol, pero mong gi kuan mga idol kay parte gid ang pagkatamisa yung dugos niya mga idol. Mga idol, tan-awa mga idol, oh, daghan kay dugos na puno og dugos ng iyang gitaputan mga idol. Amo nang gitilawan mga idol, grabe pagkatamis mga idol, grabe uhaw no namo mga idol, pahuman na magkaon mga idol. Ayun oh. Mo din ang akong <clears throat> kauban mga idol, si Windel mga idol. Ayan oh. Lami kay dugos mga idol, grabe gid pagkatamis mga idol, lami kaayo kaunon mga idol. Mga idol, akong gitilawan na diya mga idol kay gusto na kumukaog dugos mga idol. Ingani man gining kinabuhi nato pag maghagbas ta mga idol, dili tambubuan ang masugatan nato, ligwan mga idol. Mga idol, pating lami gid mga idol. Muna mga idol, pag manghagbas ka mga idol, di ka magpataka-taka, dahil tigbas-tigbas mga idol kay dili ligwan nimo mga idol, naa poy mga tambubuan mga idol, kung mga dagko kay mga kusog kay mamaak mga idol. Okay ra ning aning ligwan mga idol kay dili na kay sakit mamaak mga idol. Katag yung patyukan mga idol, grabe ito mamaak mga idol. Kamura kag kalinturahon ka ato mga idol ug kaning mapaakan ka ato mga idol. Mga idol, gitilawan pud ni Wendell mga idol oh. Sabi na ako di siya mukha og dugos mga idol, mukaon pud mga idol. <laughs> Amo ni mga idol ang among kuan mga idol, ang among kinabuhi sa farming mga idol.
Dong, ano? Ano mo ba?
Ko ay busog ko ay ko sa tubig ay.
Merienda tayo mga idol.
Ay, sa isa ka semana ni di ni mapanos. <laughs> Bantok. Ano saging oh, guot.